Uwi na raw sila dahil daw sa inflation. Ang taas daw ng bilihin dito ngayon. Mataas yung mga renta ng bahay. Yung mga ganun. Yun. <laughs> Wala lang. Sabado dito ngayon, Sabado. Ma- malamig na. Sabado ng alas alas singko. Samahan niyo ko. Bili lang tayo ng ano, sabong panlaba. Wala na ako sabong panlaba eh. Next week, aalis na to si Marlon D. Iba na aming kasama. Kaya, kailangan na mag-ready. Malamig na, hanip. Ano ngayon? Uh, August nineteen. August nineteen na pala ngayon, no? Alas singko ng hapon. Malamig na. Mukhang magsisimula ng fall. No? Doon tayo pupunta, oh. Alam niyo naman kung saan tayo bibili. Yun, oh. Lapit lang. Tayo superstore. Hmm. Gusto ko lang sanang ano, no, i-discuss yung ano, bakit ang daming ano, nagsasabi na gusto na nilang umuwi. Ito mga kasama ko. Hindi yung kabatch namin ha, yung iba. Naririnig ko lang na gusto nang umuwi. Isa-isahin natin kung bakit. Yung mga dahilan nila. Yung mga nagko-comment, yung mga negative na comment. <laughs> Ayan, mga malaki yan, sabon na bili natin. Yun! <laughs> Hindi ko na yun ano. Hindi ko na na-video yung pagpunta doon. Yung pagbili. <laughs> Wala, ang bigat ng binili ko eh. May nakita pa tayo ano. May, na, may nakita pa tayo kuyang subscriber sa kanyang kanyang asawa. <laughs> Ano siya? Bale, magsisimula na raw dyan siya sa ano, sa shoutout sa'yo kuya. Nalimutan ko agad yung pangalan mo, <laughs> sorry. Ano, uh, galing siya ng hylife. Mag-start siya sa ano, sa Maple Leaf daw. Naghihintay na lang ng ano, for orientation daw siya. So yun. Wala lang, ikot lang tayo. Para naman hindi lang tayo nasa loob ng bahay pagka weekend. Puro na lang alak. Punta tayo sa Tracy, tignan natin kung anong ginagawa nila doon, no? Yun. Kung bakit nag-ano, nag-uuwian yung mga Pilipino rito. Ang daming ano raw eh, ang dami ko nababalitaan eh. Yung mga Pilipino, gusto raw umuwi, mga ganun. I-discuss natin kung baka, kung bakit gusto nilang umuwi. Yung kung ano yung dahilan nila, tapos magandang dahilan ba yun para umuwi?
Ewan ko. Siyempre, dibe, ano eh, depende pa rin kasi sa tao yan eh. Unang-una kong nakikitang dahilan di, nila dito kung bakit ano raw, uwi na raw sila. Dahil daw sa inflation. Ang taas daw ng bilihin dito ngayon. Tapos, mataas yung mga renta ng bahay. Yung mga ganun. Mataas yung gas. Dahilan ba yun para umuwi ka? Hindi ba, ano naman yun eh, parang pang sa lahat naman yun eh. Di ba pareho lang din naman sa Pilipinas yun? <laughs> Bagong ano yung kalsada rito eh, oh. Hindi nadaanan namin ni Marlon pagka galing Tracy. Amoy ano pa eh, aspalto. Bagong-bago eh, oh. Kintab pa eh. Yung sa huli kong video, yung sa ano, pareho lang naman sina na diniscuss ko.
Dito yung pinakamurang bilihan, ma'am eh.
Yeah.
Kung makatipid ka ng piso o limang piso, napakalaking bagay po sa atin.
Huh.
Napakataas po kasi ng bilihin.
Right here. Go here.
Hindi po mawawala sa ating Pilipino yung pakikipagtawaran. <laughs>
Pareho lang, pareho lang naman na tumataas. Hindi hindi lang naman dito sa Canada yung ano, yung yung inflation, pati sa Pilipinas. Ang ina iaano ko nga diyan, yung i-compare ko sa kunyari sa Pilipinas. O tumataas yung mga bilihin dito, yung mga ganyan, yung renta. Pero nasusuplayan pa rin ng ano, ng magandang sahod ng trabaho. Uh, ako, tulad ko, ordinaryong ordinaryong empleyado lang din ako dito. Sabi ko nga, butcher lang ako rito, di ba? Pero hindi mo ako nakitang nagreklamo ng ano na na wala na akong pambili na mga pang-essential ko, yung mga pagkain, mga ganun. Actually, marami pang ano eh, kung ano, friend nyo ako sa F B, lahat ng halos na luho na bibili ko pa, di ba? Tapos nakakapagpadala pa ako sa ano, sa Pilipinas. Although wala pa akong binabayaran na na sasakyan, pero sa tingin ko, ah, binabudget ko, kayang-kaya naman, may marami pang pang-extra. Hindi tulad yan sa ano, yung sa balita, kasi lagi ako nanonood ng, kahit wala na ako sa Pilipinas, lagi pa rin ako nanonood ng T V Patrol. <laughs> Yun, napapanood ko yung mga ini-interview na kunyari ito, magpapasokan na naman. Wala raw silang pambili ng ganito, yung mga notebook, yung mga uniforme, mga ganun. Dito, hindi mo makikita ang magiging problema ng mga nandito yan. Kasi nga, yung malaki yung ano namin, yung mga bayarin, ganun, pero kaya pa rin suportahan ng sahod namin, no? Yun, yun yung una. Pangalawang dahilan, ba't daw ano, gusto na nilang uma, ano, umuwi. Pumapangit na raw yung healthcare system dito.
Hindi ko naman ano, siguro nung yung mga nagrereklamo na yun, siguro yung mga time lang na ano, na yung pandemic kasi talagang mahigpit sa ano rito, yung magpapagamot, ganun. Wala naman. Ano naman eh, magandang ano nga, example ko nga yung kasama namin dito, di ba? Major operation pa yon. Kung sa Pilipinas kasi, ano ah, ito mga sample lang ng mga nakita ko sa mga kai-, ano, kaibigan, mga kamag-anak. Ano to, sample to sa ano, sa pagpapagamot sa Pilipinas. <clears throat> Ang dami mong ipon, ang dami mong ipon. Nagkaroon ka ng sakit. Puta, hindi naman lahat yun covered ng ano mo, ng healthcare mo. Puta, lalo na kung gusto mo talagang maayos na serbisyo, pupunta ka sa mga private hospitals, mga ganun. Eh, magkano ang gagastusin mo sa mga private hospitals diyan sa Pilipinas? Dito sa Canada, ah, sabihin mo ng ano, mabagal pagka yung kunyari hindi naman mga major operations, ganyan, pipila ka pa, papa-schedule ka, pero libre pa rin yun. Hindi mo na, ito yung marami nagsasabi, hindi naman libre yan eh, kasi ano eh, kasi nagbabayad ka ng tax. Eh, mas okay na yan at, ah, kaysa maglabas ka ng yung sarili mong pera, yung mismong nangyari sa yung ano, kunyari aksidente, maglalabas ka ng sarili mong pera, yung inipon mo, di ba? At least yun, yung binabayaran mo na tax, magagamit mo. Saka yun, nakikita mo kung saan mo na, <laughs> saan napunta yung tax mo, di ba? Eh, mas okay na sa akin yun. Saka, makikita mo yung serbisyo ng healthcare dito. Maganda naman talaga. Tingnan mo yung tropa natin, ano na, nagtatrabaho na uli ngayon, di ba? Ganun-ganun lang, major operation yun. Pero, wala problema. Hmm. Yun, yung tungkol sa healthcare, Canada pa rin ako. Next! Hmm, yun daw, yung ano, yung klima. Sobrang lamig dito, sobrang lamig daw. Eh, talaga namang ganun. <laughs> Kahit ako, meron time na nung ano, nung naranasan natin yung winter dito. Diyos ko, parang ano eh, parang parusa talaga. Unang beses mo lang makita yung patak ng snow, ah, napakaganda. Woo, todo picture kayo, para kayong, para kayong mga sabik na sabik sa snow eh. <laughs> Tapos nung tumatagal na, parang nagiging parusa na, hindi na ano, puta. Grabe. Ang tagal, ang tagal ng ano, ang winter dito. Depende sa province ha, kasi sa Toronto, sa Vancouver, hindi naman masyadong ma-snow. Dito sa Manitoba, sa Alberta, umaabot ng six, may, minsan eight months yung ano, yung lamig. Kaya ano, talagang parusa lang. Pero kung kukumpara mo sa Pilipinas, hindi naman ano, mainit, mainit sa Pilipinas. Maganda yung klima doon. Pero syempre may mga bagyo pa rin, ganun. Yung tag-ulan, hindi naman laging maaraw sa Pilipinas. Pero kung kunyari, Kaya naman tiisin, hindi yun yung pwedeng, hindi yun magiging dahilan ko para ano, para uuwi ako ng Pilipinas. Hindi. Eh, saka mahalaga, maganda yung mga post mo sa F B. <laughs> sa, sa social media. <laughs> Yun naman yung dahilan natin para mag-picture, pero hirap na hirap ka sa lamig, di ba? Pero hindi, hindi yun magiging dahilan para umuwi ka at hindi, o kaya hindi magtuloy papunta rito sa Canada. No? Klima. Next, ay, isa pang nirereklamo ng mga kasama natin dito saka yung mga ibang mga Pilipino, madalas mga saka comment ko nakikita to eh. Sobrang hirap daw ng ano, ng trabaho, hindi raw kinakaya, ganun. Eh, yun nga. Kung kayo naman, eh, kunyari, kukumpara din natin sa Pilipinas, di ba? Yung tungkol sa ano na yan, na hirap ng trabaho na yan, wala namang madaling trabaho eh, di ba? Sa Pilipinas, oo, yan. Ito, pwede kang magpa relax-relax ka lang sa Pilipinas. Ayos na yung tahanan dito. Ha? <laughs> No? Pwede kang magpa-relax-relax sa Pilipinas. Kaya lang, magkano lang naman sasahurin mo? Pinag-uusapan natin dito yung mga ano, yung mga ordinaryong trabaho lang, yung mga pang blue collar jobs lang na tinatawag, hindi yung mga pang opisina, ganyan. Kunyari sa akin na butcher dito, ito yung mga blue collar jobs dito. Oo, mahirap naman. Kaya lang kaya mo naman tiisin. Kita mo nga ako, oh, gumagalaw pa rin naman yung kamay ko. Mag ano ka, stretching ka bago kayo magsimula. Yan, malaking tulong yan. Yung mga ganun lang para hindi rin masyado mabugbog yung ano mo, yung ano ba to, yung kamay mo, yung katawan mo. Saka, yun naman, pagka, di ba, masakit yung katawan mo ng buong linggo, weekly yung sahod namin dito. O pag nakita mo yung sahod mo, mawawala naman eh. <laughs> Mawawala yung sakit ng kamay mo kasi makikita mo yung sahod mo malaki. Di ba? Mga ganun. Kaya, kaya ikukumpara mo naman sa Pilipinas, Diyos ko, yung sahod mo, pa-relax-relax ka sa supermarket, magkano lang naman yung sasahurin mo, di ba? Hindi pa rin. Ah, kung tungkol lang sa hirap ng trabaho yung pag-uusapan, tapos, ah, kunyari, yun yung magiging dahilan ko para umuwi. Hindi. Mas gugustuhin ko pa rin dito sa Canada. Ang daming gustong pumunta rito sa Canada. Bakit ko ipagpapalit yun, yung hirap lang ng katawan para umuwi? Tapos, babalik na naman ako sa buwisit na <clears throat> kulang-kulang sa mga pambayad ng mga bills ko. Diba? Dito okay na. Nga pala, good news. Meron na palang na P R sa amin. <laughs> Di ba? Ganun-ganun lang. Wala pang, wala pang dalawang taon. Meron nang na P R sa amin. Pero ayaw niya pang ipa, ano, ayaw niya pang ipa sabi kung sino siya. Pero itago muna natin, no? I-video naman natin lahat yun pagka ano, tanungin natin kung paano naging proseso niya, mga ganun. Pero ah, sana sunod-sunod na yung mga ma-P R sa amin, no? Yun. Next. Yun, speaking of ano, speaking of P R. Hindi raw ma-P R, kaya gusto nang umuwi. Eh, yun ang ano, yun ang pinaka mahirap talagang ano rito. Kunyari, ikaw eh hindi ma-P R P R. Depende kasi sa mga province yan, mga tropa. Yung kunyari, ah, nasa ano ka, nasa may Quebec ka banda, yung mga French speaking lugar. Ano yan, hindi ka nila ma-, hindi ka nila i-P R dun sa lugar nila kapag ano ka, hindi ka naka, wala kang ano, ah, parang I E L T S, yung parang sa English dito na certificate na ano ka talaga, marunong ka talaga magsalita at makaintindi ng French. Ganun yung mga nangyari sa mga kasama ko diyan sa Maple Leaf na mga Patel, mga Indiano. Patel eh, no? Patel kasi madalas apelyido nila eh. <laughs> Ikot-ikot lang tayo dito. Yun. Kaya sila pumunta rito sa Manitoba kasi mabilis magbigay dito ng P R. Ngayon, tignan mo, magandang example yung kasama natin dyan, di ba? Wala pang dalawang taon. Halos ano lang, lumagpas nga lang ng isang taon eh, P R na. Sila, yun, sila Rosh, sila, ano, sila Spanky, yan, mga, ano yan, mga Indiano yun, mga yan. Pero, dito na sila na P R, kaya nga tuwan-tuwa eh. Kaya lang nakakabwisit. Tawag nila sa akin, no P R boy. <laughs> Yung kasama natin na isa, tawag sa kanya, P R boy. Sa, tawag nila sa akin, no P R boy. Walang iya kayo, Rosh. Mga buwisit kayo, pag na P R ako, huyo kayo sa akin. <laughs> Yun. Pero yung iba nga kasi gustong umuwi kasi nga hindi ma-P R kasi hindi nila makuha yung mga benepisyo ng Canada. Saka syempre, alam mo naman maraming mga benepisyo pagka na-P R ka na dito eh. Kaya yun yung gusto nilang maatim. Eh kung hindi rin naman nila maatim yung ganun, gusto nila lumipat na lang sa ibang bansa. Tulad ng sa Australia, sa U K, ganun daw. Eh ako, ano naman, sa, sa ngayon ha, update ko sa P R ko, nag, naghihintay pa kami ng medical ng aking ano, pamilya sa Pilipinas. May medical sila lahat. Kaya isa pa yung gastusin eh. Puro gastos. Next. O ito, hindi natin maano, hindi lang naman to sa Canada, isang dahilan to kung bakit gustong umuwi ng mga Pilipino rito. Yung homesickness. Mga na-homesick. Yung may iniikot ko rito, ano. <laughs> Sa, nasa libingan ako. Wala lang, kasi dito, nakapagsalita ako ng maayos eh. Hindi ako naiilang, no? Kaya lang nakakaistorbo yata ako sa kanila, no? Tabi-tabi po. <laughs> Paano yun? Pagka tabi-tabi po, English, hindi ko alam eh. Yung homesickness, meron talagang mga namumroblema sa ganyan. Hindi lang naman dito sa Canada yun. Kahit yung mga nasa may U A E, ano ba to? Sa may Middle East, May mga maraming ganyan, mga naho-homesick tapos gusto na lang nilang umuwi. Lalo na yung mga hi-, mga taong hindi sanay sa ano, hindi sanay malayo sa pamilya. Eh, sa, para sa akin, hindi naman dahilan yun. Hindi naman dahilan yun para sa akin ha. Uh, ano ko lang to, ah, opinion ko lang to. Kayang-kaya naman tiisin kasi ang iniisip ko, ilang buwan na lang, kasama ko na dito sa Canada yung pamilya ko, di ba? Pwede matatapos na yung problema mo ng homesickness. Eh kung kunyari, na-homesick ako ngayon, gusto kong umuwi. Di, tapos nasa Pilipinas na ako, naghihirap. O, di nasayang. Sana, sana pala tiniis ko na lang mga homesick, homesick na yan, ganyan. Diba? Pero, syempre, iba-iba tayo, iba-ibang ugali ng tao, iba-ibang ano, yung iba hindi talaga kaya. Kaya sinasabi ko lagi sa mga tropa natin dyan, mga lalo na sa mga O F W, ano, ah, lakasan nyo lagi loob nyo. Kasi mahirap din talaga mag-isa. No? Wala na. Yun na lang muna. Parang gusto kong bumili ng kape. No? O nga pala, yung mga nanghihingi sa akin ng mga, ano, mga nanghihingi sa akin ng libreng C V na ginamit ko pang ano, pagpunta rito sa Canada, napaka-effective nung ano, C V na yun. Meron akong ano, bib-, bibigyan ko kayo, i-message nyo lang ako sa aking F B page, okay? Saka yung mga nagbabalak na rin mag-I E L T S, i-ano nyo lang, ah, i-message nyo lang ako. Bi-, bibigyan ko kayo ng reviewer. Yun pa, isa pang gusto kong gawin. Yung ano, yung paano mag, ano, paano gamitin ng maayos yung reviewer na yun. Kasi syempre, ano eh, hindi yung bibigyan ko lang kayo tapos bahala na kayo, ganun. Ano, ah, gagawan ko ng video yun kung paano siya gamitin. Tapos marami, marami mga volume yun eh. Bibigyan ko kayo yung iba. No? O, sige na. Ilang muna. Mabilis ang video lang to eh. Saka malamig. Ba't ang lamig to? Magpo-fall na. I-, nilulubos-lubos ko lang at hindi na ako makakalabas ng ganito rito pagka nag-fall na or nag-winter na, no? Sige na. Like, share, subscribe ha. Alam nyo na yun ha. Sige na, paalam.